Good evening, good evening mga kasari. It's me again, Myrna Lopez, Bicolano All Around Tender. So today is Wednesday, August ninth. Uh, the date that I always remember because my mother's birthday, but she was in heaven. Happy birthday in heaven, Mother Earth. So ayan, miss you. So today, update ko kayo sa ganap-ganap ko ngayong uh, Wednesday. So, yan. As usual, namalengke. As usual routine, namalengke. And then, yun, pagdating, ikaw ang gagawa, ikaw magluluto ng ulam, ng mga dishes mo para sa, sa amin, syempre. And then, yun, yung sunod-sunod na gawain before ko i-ayos or i- ayusin yung mga pinamili ko. So, yun, kailangan yung mga gawaing bahay, yun muna inatupag natin, nagluto. Yun, nag-spaghetti rin ng konti para i-celebrate din kahit wala na si mother. Mother ko, ang, ma ang tangi kong mahal na inay, wa-, kahit wala na siya. So, i-celebrate din, magluto rin tayo ng kahit konti. Ma-feel rin natin na kahit papaano, kunyari, nandyan pa rin siya. So, masakit man, pero kailangan tanggapin. So, she, she was passed away almost five years na. So, yan. Malapit na siyang mag six years na hindi na namin nakikita. Only mga memories na lang. So, yun guys, ang ganap-ganap natin. Then, ewan ko ba kung bakit walang araw na wala sa akin pumupunta para mangutang. Bangko ba ako? Mapera ba ako? Mayaman ba si ako? O M G. Grabe. And then ngayon, pa-close na ako, mag-aalas otso na. So, meron dito na hindi ko naman siya masyadong kilala, pero kilala sila doon sa, kilala siya doon sa kabila kasi si, siya daw yung nagdadala lagi ng tilapia, ng mga isda doon sa pinsan ko dun sa asawa rin ng kapatid ng asawa ko. O, diba? Naguluhan kayo. Kayo na lang mag-isip. So, kami, napangasawa na. Kami magpinsan ay napangasawa ng magkapatid. So, yun yun. Madali nyo nang isipin. So, yun. Alas otso na is, ala, abay, isasanla yung tablet daw niya kasi ibibili raw niya ng gamot. Eh, sabi ko, hindi ko yan tatanggapin kasi hindi, hindi ko rin magagamit yan. And kanina ay may nagsangla rin dito ng gasolito. So, yun, pambili rin ng gamot daw sa anak niya. So, kanina medyo nairita ako kasi sabi ko, bakit ba lagi, sabi ko, bakit dito kayo laging pumupunta? Akala niyo naman ka ako sa akin ay laging merong pera. Merong pera pero para sa tindahan to. So, yun, paalis na, parang naiiyak-iyak. So, na, naawa ako. So, tinawag ko ulit, sige, lika na. Pero five hundred lang kako to. Sige, dalhin mo na yung gasolito mo. So, ayan, pakita ko sa inyo. So, yan, mga kasari, yan. Gasolito. Mukhang matagal lang walang karga. Kawawa naman. Parang hindi na, hindi ginagamit o hindi na nakakargahan. So, ayan. Guys, sabi ko, wag na, wag mo nang iwan yan. Dalhin mo na lang. Sabi, sabi hindi. Kasi hindi di para panigurado rin na babalikan, babalikan ko yan next week. So, si-, sabi ko, oh, sige, bahala ka, iwan mo na lang dyan. Naawa rin ako, pero sabi ko, minsan naiirita rin ako kasi, syempre, wala naman tayong pagkukunan kundi dito sa benta o benta ko kako yan. Yun, binigay ko. Pero sana isipin mo yun kasi hindi naman yung magagamit yan. Hindi ko, hindi naman matutubuan yan ng kahit piso. Syempre, yun. Naawa tayo kasi, syempre, alam natin at pakialam, alam natin yung, yung wala ka, wala kang halos lahat na naisipan mong puntahan pag talagang, lalo na pag kailangan mo para sa anak mo. So, yun, binigyan, binigyan, binigyan ko. So, ini-, iniwan din niya. Ininsist niya na iwan, iwan daw muna niya. So, yun, bibili raw kasi ng, ah, gamot ng gamot para sa anak niya. So, yun. And then, maya-maya naman, timing naman, nag-deliver yung, nag-deliver yung nag-deliver yung mga kawayan in order ko ngayong gabi. So, umorder ako ng sampu. So, yun, may pasobra din dalawa. And then, yun, na-timing din, nandyan din siya. Sabi, ate, pasensya na yung kinuha ko, hindi pambayaran kasi nagkasakit din daw siya. So, halata naman kasi payat na yung di-deliver nga ng isda sa, ka- sa kabila dun sa pinsan ko. So, so yun, sabi ko, hindi ko makukuha yung tablet mo. So, ayan, may, so, ayan, may bumili. So, nakipagmarites pa. O M G. Kung hindi ako, sabi ko, sige na at magsasara na ako. Pero, nag, pero sara na, nakasarado na yung malaking bintana, yung maliit na lang. So, pero bumili rin siya ng worth one hundred. So, siguro dadalhin niya dun sa may barrio kasi dun sa may chapel kasi na dun sa Inang Katipanan. So, magbibigil sila, yung mga yung mga council, mga barangay council. So, yan. Ipamimigay daw niya. So, salamat din, pero may kasamang marites pa. Nakipagmarites pa. So, yun guys, ngayong araw na to. So, halos ako ang halos ako ang banggaan ng mga mangungutang. Ano yun? Ano yun talaga? Nakaka-stress. Pero at least nakakatulong tayo. Kaya lang minsan, halos yung benta mo, ibigay mo na para, kasi yun, di ba, nakakawa, nakakaawa naman. Ramdam natin yung wala. Ramdam natin yung walang-wala ka talaga. So, syempre, naawa tayo. So, syempre, generous naman tayo. So, kaya, so kaya, kaya yun, pinagbigyan natin. Tapos naman, yun nga, gabi na, at yun nga, may deliver ng gu-, guwi, yung, yung matibay, yung panghaligi. Kasi magpabakod ako sa likod, tapos yun, yun, tupalo nila yung kawayan. Sabi ko bukas na lang kasi, ano, gabi na. So, yun nga, nag, tumiming yung magsasanla, gabi na magsasanla ng tablet. So, Diyos ko, ano ko, na minsan nakaka-stress talaga, minsan, minsan nga, yung consequence naman yun, yung mapagbigay ka, yung benta mo, yung benta mo ibibigay mo, yung consequence naman yun, yung ibang items mo, hindi, hindi mo na mabibili. So, buti kung lagi kang may pang-abono. So, ayan, minsan, dito rin yung bread and butter na, bread and butter din natin minsan itong tindahan kasi kung wala pa yung allowance, yung budget natin. So, dito halos kinukuha ko. Kaya minsan, yung iba yung items pag namalengke ko, hindi ko nabibili. So, minsan, Nakikita ko na lang or napansin ko lang, ay hindi pala ako nakabili ng ganito, kulang pa pala ako ng ganito, so hindi ko pala nabili yung ganito kasi yun nga. So, sa pagiging generous natin, so yung iba hindi na natin na nabibili. Buti kung meron tayong pang-abono. So, yun yun. So, bakit kaya halos walang araw na wala sa akin pumunta na, na mangungutang, mangungutang ng sa tindahan, mangungutang ng pera, ng cash. Ano kaya tingin nila sa akin? Mapera, bangko, laging may pera. Hindi kasi ako yung taong paladaing. Kasi dumaing ka man, hindi ka naman nila matutulungan. So, kailangan ikaw ang dumiskarte para sa sarili mo. Ikaw ang kailangan umisip ng paraan para mapunuan yung mga kulang or pangangailangan mo, lalo na sa tindahan mo and then sa mga pang-araw-araw nyo. So, yun guys, na-share ko lang sa inyo ang ganap at mga mga ganap-ganap dito sa aking tindahan. So, kanina hindi na ako nakapag-haul, nakapag-update, nakapag-haul, nakapag-unbox ng binili ko. Basta, basta yun, pagkatapos ko ng magluto ng lunch, so yun, pinaki-, pinakain ko na yung, pinauna ko na pinakain yung dalawang kasama ko, yung pamangkin ko. And then yun, ayos na ako dire-diretso sa, dahil sa sobrang init ng panahon ngayon. Kahit dun sa bayan, puro daing-daing ang init, ba't ang init? Kalilihim, kalilihim pa lang, sobrang init na, sobrang pawis na. Nakaka, nakakasakit ng ulo, ang sakit ng ulo ng init ng panahon. Ewan ba natin kung bakit ganyan ang temperatura ngayon. So, yun guys, please subscribe naman po kayo sa aking channel, Myrna Lopez ng Bicolano All Around Tindera. So, bye. See you in my next vlog. Bye-bye. Happy selling and God bless us all.